Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Sa huling Huwebes ng Nobyembre hanggang unang Miyerkules ng Disyembre ay idinaraos ang Mindanao Week of Peace o Linggo ng Kapayapaan sa Mindanao. Ito ay alinsunod sa Presidential Proclamation Number one two seven na naghihikayat sa lahat ng uh, ahensya ng pamahalaan at ng pribadong sektor na nakabase sa Mindanao na makibahagi sa mga makabuluhang gawain upang itaguyod ang kapayapaan at pagkakaisa sa mga mamamayan ng Mindanao, anuman ang kanilang katayuan, relihiyon o kultura. Ngayong taon, ang Mindanao Week of Peace ay gaganapin mula November twenty-five hanggang December one na may temang Malasakit at Katarungan, Katatagan at Paghihilom para sa lahat. Kaya po ngayon, nais kong ibahagi sa inyo ang ilang updates patungkol sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines sa Mindanao upang dalhin ang mensahe ng kapayapaan sa pamamagitan ng radyo, ng internet at pag-aabot sa komunidad. Welcome po sa lahat ng mga nakikinig sa radyo sa F E B C Philippines, at kung ikaw naman ay nanonood ngayon sa Facebook o sa YouTube, mangyaring mag-like naman po kayo at mag-subscribe sa F E B C Philippines channel para maging updated ka sa tuwing uh, mag-upload ng mga bagong videos kada linggo. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at samahan po ninyo ako sa ating programang The President's Report. Ang Mindanao ay ang uh, pinakakatimugang bahagi ng Pilipinas. Ito ay tahanan ng mahigit dalawampu't pitong milyong Pilipino mula sa iba't ibang mga pangkat etniko, relihiyon at tradisyon. Kilala rin ang lugar na ito sa mga mayamang kalikasan at uh, namumukod-tanging mga sining. Kaya naman po dinadayo ito ng mga turista na nakatutulong naman sa paglago ng ekonomiya dito. Nakalulungkot lang na ang kasaysayan ng kaguluhan at mga issue patungkol sa pamamahala at seguridad ay nagdulot ng tensyon at mga hadlang para sa kaunlaran ng lugar na ito.
Ngunit sa biyaya ng Diyos, nagbukas ng pinto para sa F E B C Philippines upang makapagsahimpapawid tayo sa Mindanao. Sa pakikipagtulungan ng mga tao sa loob at labas ng F E B C, mayroon na tayong apat na istasyon ng radyo na nagsasahimpapawid mula sa apat na pangunahing lungsod sa Mindanao. ten sixty-two D X K I, ang inyong mapagkaibigang tinig sa Koronadal. eleven sixteen D X A S, Radyo Komunidad sa Zamboanga City. eleven ninety-seven D X F E, ang tanging Good News Radio sa Davao City, at one oh three point three D X J L, the New J F M, your positive choice sa Cagayan de Oro City. Sa paglipas ng mga taon, ang mga istasyong ito ay naging daan upang magdala ng mga serbisyo para sa komunidad. Ang isang halimbawa nito ay ang pakikipagtulungan ng D X A S Zamboanga sa Western Mindanao State University upang isagawa ang late birth certificate registration ng mga katutubo at mga Muslim sa Zamboanga. Mayroon din tayong Department of Education Alternative Learning System o A L S On Air sa D X K I Koronadal para sa mga walang access sa formal na edukasyon sa paaralan. At siyempre, hindi po natin malilimutan kung paanong tinawag ng Panginoon ang maraming mga tao upang tumugon ng ilunsad ng eleven ninety-seven D X F E Davao ang hashtag Because I Care Relief Drive para tulungan ang mga naapektuhan ng kaguluhan sa Marawi noong twenty seventeen na naging pasimula ng Peace Center sa Marawi na kapartner ng ating stasyong D X F E. Hanggang ngayon po ay nangingibabaw ang pag-asa at uh, mayamang habag ng Panginoon sa sama-samang pagtulong sa mga tao. Ito'y patunay na walang anumang distansya, pagkakaiba o tunggalian ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos kay Hesukristo na ating Panginoon. At pagkatapos ng ilang taon ng pagdarasal at paghahanda, pinupuri po natin ang Diyos sa paglulunsad ng ating ikalimang istasyon ng radyo sa Mindanao, ang D X G R Cotabato, Radyo Gandingan. Nagsimula ito sa pakikipagtulungan ng F E B C at ng Al-Hayat Foundation Incorporated upang magtayo ng isang low-powered F M station sa Cotabato City, Maguindanao. At uh, ito po ay uh, para sa karamihan ng mga populasyon doon na mga katutubo at mga Muslim. Layunin ng istasyon ng radyo na palakasin ang uh, pamayanan ng mga Maguindanawon sa pamamagitan ng iba't ibang mga programa sa pag-unlad, pagkakaisa at pagtaguyod ng kapayapaan, edukasyon at pagpapahayag ng mga katuruan ni Isa Almasi o si Hesukristo kung paanong tawagin sa pananampalatayang Islam.
Ang lahat ng ito ay uh, sumasailalim sa tema ng stasyon, pagkakaisa, dignidad, pagkakaiba-iba at komunidad. Mula Enero ngayong taon, naghahanda na ng mga programa at uh, nagsasanay na rin ang ating mga kaagapay para sa pagbo-broadcast sa pamamagitan ng radyo na pangkomunidad. Nakatuon ang mga programa sa pagsusulong ng kapayapaan at kultura, edukasyon at kalusugan. Naku, lalong-lalo na po sa pandemyang ito. At ang mga positibong gabay para sa espiritual na pamumuhay. Sa pamamagitan ng mga salita sa Hebreo Kabanatang labing dalawa, talatang labing apat, itinuturo sa atin ng Panginoon na itaguyod ang kapayapaan sa lahat at ang kabanalan. Kung wala ito ay walang makakakita sa Panginoon. Habang ipinapanalangin natin ang kapayapaan sa Mindanao, idalangin din natin ang mga istasyon ng F E B C na ipagpatuloy ang gawaing sinimulan ng Panginoon sa Mindanao. Alalahanin rin natin ang ating mga kamanggagawa, ang mga kaagapay sa broadcast, at ang maraming tagapakinig na maging matatag sa katotohanan na ang Diyos na ating sinasamba ay Diyos ng kapayapaan. Kung nais mong suportahan ang Radyo Gandingan at ang ating iba pang mga stasyon sa Mindanao ng F E B C Philippines, mangyaring bisitahin po ang aming official na website, donate now dot f e b c dot p h, at para sa karagdagang impormasyon, abay sundan lang po ang F E B C Radio sa Facebook, gayon din ang F E B C Philippines sa Instagram at sa YouTube. Nako, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli, ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Lagi po kayong mag-ingat. Shalom! Salam sa lahat! At pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.